Balikan po natin ulit yung ulat kanina kaugnay ng kumakalat na balita dyan sa lalawigan ng Batangas na may mga bata raw na dinudukot. Huwag kayong magpanik, mga Batanggenyo. Yan ang panawagan ng inyong Gobernador Vilma Santos Recto. Ayan o, mga kabayan dyan. Kaugnay po ng balitang ito, nasa lungsod ng Lipa sa Batangas mismo, nakatutok live si Jiggy Manicad. Jiggy.
Mike, yun nga, no, matinding panik at pangamba ang idinulot ng mga ulat na may dinudukot na bata dito sa lalawigan ng Batangas. Pero ang paglilinaw ng mga otoridad, partikular ng provincial government at ng Region 4A PNP, ay hindi pa sila nakakaabot sa investigasyon, sa parte ng investigasyon kung meron ba talagang dinukot o wala. Yung pagkawala ng mga bata na naiulat itong mga nakaraang araw, yung iba doon ay hindi lamang umuwi, yung iba nag-swimming lamang, at yung iba ay lumiban sa kanila mga klase. Pero ang klaro, merong apat na nawawala ngayon at yun ang inaalam ng mga otoridad kung ito ba'y hindi umuwi o talagang dinukot. Narito po aking report.
Yung investigasyon namin. So ngayon, mamaya, babalik kami doon sa SIPD for the update.
Pagkaalarma ang idinulot ng mga report na may mga batang dinudukot sa lalawigan ng Batangas. Dahil dito nagsagawa ng isang press conference ang mga opisyal ng probinsya, kabilang na si Governor Vilma Santos Recto at mga matataas na opisyal ng PNP Region 4A.
Ano yung nakuha natin? Plus, lately lang natin nakuha kasi yung kooperasyon ng mga magulang. Tinanong ko nga, bakit ayaw niyo magsalita?
Nagsimula itong mapaulat nang may mawala umano noong August 27.
Sino ba ang tutulong sa inyo? Meron pa bang iba? You have only one police.
Sa kanilang investigasyon, nilinaw ng mga pulis na hindi pa sila nakakaabot sa anggulo kung meron nga bang abduction o wala.
You support your police for crime and solution to crime, prevention crime and solution crime.
Pero ang malinaw, ang ilang kabataang napapabalitang naunang nawawala, lumiban lamang sa kanilang klase ang ilan.
Maayos naman ngayon, para matulungan, aksyonan, you will your Nangyari lately, sinakyan na sinakyan itong mga kabataan dito. Meron yung missing na naman kahapon na tatlo, only to find out, nagpunta lang sa, nag-swimming, umuwi siya ng 6 o'clock. Kanina nag-text yung isang bata naman nang nakidnap siya. Meron pang haba-haba ng smiley. Nakita natin yung bata kaya na nandito. Ibig ko lang sabihin na ikwento ko, nasakyan ito, dumadami ng missing na ano. So, parang hindi lang magpanik ng tao kasi wala naman nangyayari.
Ang maliwanag sa ngayon, ang hindi pa pag-uwi at pagkakatagpo sa apat na bata. Sina Jerome, 12 years old, Mika, 11 years old, Robin, 14 years old, at Rumar, 11 years old. Pero kung dinukot sila o sadya lang di umuwi sa kanilang mga tahanan, ay inaalam pa ng mga otoridad.
Nakita nyo mula kay RD, kay General Albano, Regional Director po ng PNP, our local provincial director ng PNP and the provincial government ay nakatuon po dito. Hindi namin ito pababayaan. But I just hope maging accurate lang po sana yung mga report and at the same time, hindi ma-magnify ng iba-ibang version kasi nagko-cause ng panic sa Batanggenyo.
Panawagan naman ng lola ni Romar kung sakali man na dinukot nga ito, ay ibalik na lamang sa kanila.
Nananawagan uli po ako sa Dumukot sa aking apo. Maaari naman po ay ibalik na po ninyo sa akin yung apo ko. Talagang ako po ay hirap na hirap na sa pag-iisip sa aking apo kung paano siya.
Isang hotline ang itinalaga ng Batangas Provincial Government para sa mga kaso ng abduction.
Pangyayari na mag-panic masyado. Siguro kung meron man po akong pakiusap ngayon sa mga magulang po natin, sa mga guro po natin, let's not, we're creating panic.
Pero panawagan ni Governor Recto, huwag gamitin sa kalokohan ang hotline na ito.
Wag naman po. Alam natin kung meron man, but again, ang mag-verify nito, mga report ng police, hindi po ako.
Apo.
Kung meron man, we are not taking it sitting down.
Pero
Rin po, pinakiramdam po namin eh madalas po hindi
sa ngayon nga, Mike, ay patuloy ang investigasyon sa pagkawala ng apat na bata at gaya nga ng binabanggit ng nila Governor Recto at ni General Albano ay sinusubukan nila na malaman talaga kung yung pagkawalang ito ay dahil sa abduction, pero ang klaro, ang panawagan nila na huwag magpanik yung mga Batanggenyo.
So,
Mike?
Jiggy, yung apat na bata na yan, nakatira sila lahat sa iisang lugar lang at ganong katagal na sila nawawala, Jiggy?
Hindi bababa sa 2 araw yung pagkawala ng mga batang ito at yung report na nakita natin mula sa PNP ay di umano merong sumusunod o nakasunod na patrol, barangay patrol vehicle sa kanilang sinasakyan na jeep at na nung makita nga ito ng mga bata ay nagtakbuhan di umano mga batang ito at ito na yung simula kung bakit hindi sila nakauwi. At yun ang nagiging palaisipan pa rin dito sa mga otoridad kung ano nangyari sa mga batang ito, kung ito ba ay dinukot, may dumukot sa kanila, yun ang patuloy na inaalam na anggulo ng PNP, Mike.
Maraming salamat, Jiggy Manicad.